Ayan na nga, mga idol. Bago tayo bumiyahe, punta muna tayo sa bayan at kukunin natin yung resulta ng X-ray ng bunso ko. Tara, let's go. Kunin na natin, mga idol. At ari na nga tayo, mga idol, sa Leon Road. Ito yung Leon Road. Leon Arcillas Road. Sa mayroong sports complex. Graduation. Hindi tayo makakarami ito. Daming ano eh. Dito na nga tayo, mga idol. Dito tayo kukuha ng resulta sa Megason Diagnostic Clinic. Kunin na natin, mga idol, yung result. Tari na, nakuha na natin, mga idol, yung resulta. Balik na tayo sa center, mga idol, sa barangay namin. Sa Dila, Barangay Dila. Ayan na, nadala na natin yung resulta dito sa ating ano, barangay sa Dila. Na-drop na natin, mga idol, at na-check na natin at okay naman. Goods naman na normal. Bale, nakakuha tayo. Deliver na ulit tayo, mga idol. Nakakuha tayo sa San Lorenzo, Phase 1C. Santa Rosa lang din ang drop sa may St. Rose Village ang drop off, mga idol. Pick upin na natin. Tingnan natin. San Lorenzo, Phase 1C. Hapon na tayo nakalabas. Mga dalawang biyahe lang tayo nito. At ari na nga tayo, mga idol, papasok na sa San Lorenzo, Phase 1C. Sa Phase 1C ang ano natin, pick up. Iwan lang tayo ng ID, mga paps.
Makalipas lang ng ilang minuto, mga idol, ari na tayo kung saan tayo magpipick up sa Road Hazard Beef Shop.
Tayo sa ating
Beef Shop, mga idol, beef lang ang ating pipick upin, mga idol, dito lang. Tara, pick upin na natin.
At ari na nga, mga idol, nakuha na natin yung item. Sa Road Hazard Beef Shop natin nakuha. Ang dala nito sa Rose Village, St. Rose Village. Drop na natin, mga idol. Tara, let's go. At ari na nga, pagkakuha lang natin, mga idol, biyahe na. At para may drop na at makakuha tayo ng panibagong ipapadala. Let's go, mga idol. Sa St. Rose Village, sa Santa Rosa Bayan tayo, mga idol. Ang ating drop off.
At ari na nga tayo sa Road National Highway, Manila Panway Highway, Maharlika, Philippine National Panway Highway. Sasabihin niya ng Waze. Grabe. Dami kasi mga. At ari na nga tayo sa Santa Rosa Bayan. Malapit na tayo sa ating drop off at dito papasok tayo sa eskinita ng Chowking to Sinalhan, mga idol. Hanapin natin ang St. Rose Village. Ari lang dito yan. Pag-ibig na walang hanggan. Dialyco. Dialyco. Centros yung ating hinahanap. Centros Village. School Division of Santa Rosa City. Yan ang School Division of Santa Rosa. Oh, dito na tayo, mga idol. Ari na. Centros. Centros. Centros Village. Dito na tayo sa St. Rose Village, mga idol. Brad! Lumampas tayo, mga idol. Dito pala tayo. May likuan dito, liliko pala tayo. Lumampas tayo, idol. Mga idol, at dito pala tayo. Dito pala tayo. Tayo sa park. Alright. Dito na tayo.
Ito na tayo magdra-drop mga idol. Drop na natin to. Aring to. Beef na to mga idol. Dito lang tayo sa Centros Village, Santa Rosa. Dito lang natin i-drop sa mayroong basketball court ang ating landmark mga idol. Drop na natin to. Tayo ulit mga idol, makakuha tayo ulit ng di-deliver natin sa Dilima, Barangay Ibaba lang mga idol. Ang dala natin sa Cabuyao, isang tray na ubas daw po ang ating pipikapin dito lang sa Santa Rosa, sa Dilima, Barangay Ibaba. Tara, let's go, pick upin na natin mga idol. At ari na nga tayo mga idol. Dito lang tayo magpipick up sa way na to. Malapit na tayo, nasa 2 minutes na lang. Ito ang Barangay Ibaba mga idol. Drop off natin ito ay sa Cabuyao. Nakakatatlong biyahe lang tayo mga idol. Gawa nga ng hapon na. Hapon na tayo nakalabas at may mga inasikaso pa tayo. At ari na nga tayo mga idol, arrive na tayo. Dito na tayo magpipick up at nakuha na natin yung item mga idol, isang tray lang. Grapes, dala natin sa Cabuyao. Sa Gulod mga idol. Ito natin pinick up po sa Prutasan sa Dilima Subdivision. Drop na natin sa Gulod mga idol. At ari na nga tayo mga idol sa Cabuyao, sa Butong Cabuyao. Ito na tayo sa area ng Cabuyao.
Ang sino man ang nabiktima ng rape ay hindi payag na magsumbong sa kanyang mahal sa buhay at sa mga pulis. Pagkaaga
Butong Cabuyao tayo. Sa Gulod, Gulod na to eh.
Ay nagpapaalala mag-iwan sa water bago iwan ang Motorsiklo, siguraduhin huwag makalimutan ang at i-double check kung ito ay nakalock. Maglagay ng alarm sa inyong mga motorsiklo dahil nakakatawag ito ng pansin ng tao at magdadalawang isip ang mga kawatan kung ito ay nasa kanilang alarmado. Maiging maglagay din ng kadena o lock. Tiyakin lamang na ang kadena ay hindi basta
Para sa mga kawatan.
First aid
Maganda, mayroong yung mga trompa bala sa mga bawat ano,
mga bantay. Siguraduhin siya ang anumang krimen na nakita.
yung mga trompa.
Maraming salamat po. Tips para sa theft. Mga kababayan, ang
Tip para sa theft. Mga kababayan, mag-ingat po tayo sa mga kawatan. Maaaring isiguraduhin ang ating mga personal seguridad, kagaya ng ating mga motorsiklo at ano pang mga
Huwag iwanan ang bag sa itaas ng lamesa o upuan.
ayan,
Mas mabuti panatilihin itong nasa iyong katawan.
ang mga bag para nang sa gayon ay wala nang magnanakaw kung walang magpapanakaw. Tayo sa Cabuyao, oh, North Marinig Elementary School. Parang ang layo. Kung nagpa-highway tayo, dito lang pala sa Southville dadalhin. Pwede tayo magpa-highway dapat nun. Layo-layo sa Cabuyao. Layo. Umikot lang tayo mga idol ah. St. Joseph din yun eh. St. Joseph 5.
At makalipas lang ng mahaba-haba nating biyahe, St. Joseph 7, Phase 5, dito pala ang drop off natin mga idol.
Dito na tayo mga idol. Drop na natin to.
Bye-bye ako sa super. Wait lang! Oh, ako din na. Madami ng zombie! Madami ng zombie.
3 na.